Guys, pato kami to sa ano, sa baybay. Eh, ang kapatid ko marami daw kuha ng hipon. Oh. Yan sila yung mga kapatid niya. Mga kapatid niya, oh.
Ito guys no, kung nakikita nyo ang sidecar na ito, ito po yung paglalagyan ng alamang kasi po hindi na kaya buhatin ng mga tao.
Ah, responde, hipon. Alamang ba?
Low tide kasi ngayon kaya medyo malayo yan simula doon sa tabi namin guys, siguro mga isa ka kilometro.
Sige.
Ah, dito ka, Pido.
Ay, Pido.
Dito ka sa buli.
Ay, guys, damo-damo, oh.
Ako para ka.
Damo.
Dala mo na.
Alsa, feed.
Asa dito sa
Ako na, alsa na pala.
Dala mo.
Okay ka.
Tingnan ko.
Yan, oh, damo. Grabe guys, oh. Ayan sila ang iba, oh. Uh, makikita nyo, ayan, ayan. Ganon din kinuhuli nila, kaya hindi sila nakajackpot dahil ano to eh, parang nag-iipon-ipon. Sidecar na yan, yan ang mag-ano, magsusundo. Yan ang magbubuhat. Grabe, jackpot yan, oh. Oh. Alamang yan, oh. Ito, siguro, pag ginano to, mga mga lima kabanyera na siguro.
Opet, di di.
Ano ko na daan?
Liso, liso, liso.
Halika sa, oh, kulit kami
Ikaw na!
Sido. Oh, sige. Sorry, tuhan ini.
Oh, ganyan, oh, tignan mo, oh.
Ano no?
Madala, madala.
Dala na eh. Ito ito ito.
Ay, madala, oh.
Eh, arguro na eh.
Hindi nang ano na.
Udah.
Ari, wala, wala pala, wala ro.
Hindi na mo ba? Sige.
Sige, sige, Ari, hindi, ay, karga na.
Sorry, ano, na.
Oh, sige. Hindi, pauna na wala dito.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, isa, uy, isa, dua, tatlo.
Wala mo na. Sige, dala, wala mo. Ako mag-isip.
Ah, ay, ito na ano?
Yan. Ay, oh, sa'yo na ano.
Eh, dali, dali, dali. Teka, teka.
Okay. Sige lang, sige lang, sige lang, alsa lang. Sige, isa, dua,
So,
Ano pa?
tiga.
sige.
Yan ano? Wala niya.
Teka, bro.
Dali, dali, isa pa.
Ano?
Isa, dua, ya.
Ano? Ano?
Sabi guys, oh, jackpot na, jackpot.
Sini na siya magabalat ka na.
Uh. Jackpot guys, oh, hindi makita nyo, oh. Ano, no? Oh, yan. Oh, ayan, oh, naka-jackpot na, tatabi na sa, oh. Yan, dami din yan. Pero man.
Lando.
Ay, dami din yan, oh. Nan. Siguro dami din yan.
Ito guys no, huli ng kapatid ko guys no, napakarami po. Jackpot to, wala pa sa kalating oras, pumunta lang sa dagat, nakahuli na ng ganito karami. Pag blessing mo, sa'yo na talaga yan. Marami yan silang nanguhuli guys pero hindi pa nakajackpot ng ganito. Ang iba dyan nauna pa sa kanya, samantala siya, kararating niya lang nakajackpot siya agad ng kawan ng mga alamang.
Baka magtanong pa yung kung paano to hinuhuli.
Saya.
Pupunta ka lang sa dagat, maglakad-lakad ka lang.
Sunod nyo.
Kung nakikita nyo yung kulay itim, dapat dala-dala mo yan. Yung tawag dito sa amin kasi salap. Iwan ko sa inyo kung anong tawag sa inyo dyan. Sudsud daw ang tawag sa iba dyan, pero hindi ko lang, basta, basta importante maraming huli. Siguro guys, yung tubig siguro abot baywang lang, tapos maglalakad-lakad ka lang. Pag makakita ka ng kawan, sa amin kasi luta, pero kawan ang tawag dyan sa Tagalog. Saka mo yung dala-dala mo yung sudsud na yan, saka mo ikot-ikutan yung kawan sa ano, kasi maramdaman mo yun nasa ano mo eh, sa mga paa mo. Dito na kami sa tabi guys, no, ang gagawin nito, iladlad ito, ibilad mo sa init.
Ay, kinasing-ing. Ano mambal mo, Chay? Isa ka, isa ka, isa ka duso.
Karon pa lang ako nakakita sining hipon eh.
Oh, karon lang sa karon na kahipon, kay hipon.
Dagat dito kadamo.
Gituwangan.
Kaya sidecar na ang nagbubuhat guys, kasi pag tao hindi na ito kaya. Kung makikita yung mga tao na yan guys, no, bibigyan din yan ng blessing kasi namigay ng biyaya yung karagatan. Ito na nga guys, no, tinatanggal na po yung tali. Para umpisahan na rin po mamigay ito ng mga blessing sa mga tao. Marami kasi dito blessing guys, dapat mo rin, ah, kailangan mo rin mamigay ng mga blessing sa mga tao para may blessing ka pa rin na darating.
<laughs> Hoy, pangatag na.
Mga vlogger, o sila pangatay na kay. Dapat pala ko to kay.
Pero, ya mga guro angin.
Uy, yung isa ko na. Isa ko. Tama.
Ayo, ari pa, bata ro baro. Hindi pa ibutan di plastika ito. Grabe, oh.
Mga nila tita.
Oo. Hindi na maubos. Langi.
Di mo dal uning. Nila kay tama na.
Hmm, kira.
Isa pala ito sa ginagawang bagoong guys, no, yung alamang na maliliit. Kaya binilad na po ito para mamayang hapon, pwede na po siyang gagawin na bagoong. Okay guys, no, hanggang dito na lang. Thanks for watching mga ka-viewers. Sana marami pa blessing darating sa kapatid ko.